Hello sa inyong lahat. Dito tayo sa Fujisawa. Pupunta tayo ngayon sa isa nating kaibigan at lagi natin tinatambayan noon, ang Mekeni. Sumama kayo. Sige na siya. Ayan. Mekeni. Charang. Na-miss ko. Ay. Dali tayo. Wow, Pasko na.
Madam, ano ba? Iwan mo muna dyan.
Ah!
Ay, kuya!
Hello! Diyos ko, na-miss ko. Eto. Ay, Diyos ko, ba't man meron? <laughs> Mare!
Kumadre, I miss you, girl.
Ay.
Ano ba na yan?
Kumusta baga? Oy!
Oy! Oy!
Naku, yan ang mga kumare natin matagal na panahon. Hi! Diyos ko, mga beauty queen nandito rin.
Birthday ni Charito.
Ay, happy birthday! Eksakto pala. Sino may birthday? <laughs> Mali tuloy ang binati.
Papakanto niya.
Kaya nga, eh, oo.
Kumusta ka na?
Ito. Naku, Diyos ko. Ay, ang beauty queen natin nandini talaga naman.
Ayan, may kotse, may Benz sa Pinas yan.
O, pero walang kwarta. Kotse lang. Charang!
Yan, gusto niya yung pan-chocolate.
Thank you. Apan chocolate. <laughs> Salamat. Kaya malapit, oo. Ikot muna tayo at na-miss natin. Dito tayo nagkakakanta, di ba? Kanta lang tayo ng kanta dito. Ay, Mari, na-miss kita. Ito lagi kong kachat. Lagi ito nagsesend sa akin.
Naku, hindi. Dead mo comatose ka naman.
Hindi naman, Mare.
Panay greetings ko sa'yo.
Hindi, hindi po ito si Kitty.
Never seen.
<laughs> Tumalikod ka, oh. Di ba, Maring Kitty?
Hello.
Pareho.
Na, kamukha mo si Maring Kitty.
So, bisitahin ko, Mare. Dito po ay merong Tabi Hoday. Hoday. Every ano, Mare, Tabi Hoday mo?
Kinyobi.
Every ano?
Yobi.
Friday, Saturday, Sunday. Okay? So, ititreat daw niya tayo ng, patitikimin niya tayo ng kanyang bonggang-bonggang mga food.
Ay, nagba-vlog siya. Nagba-vlog ka pala.
Ha? Ayos lang. Huwag niyo itigil ang manicure. Tapos na ba?
Tapos na.
Ay, saan naman na? Saan to naka ano? Saan, taga saan ka? Saan ka? Dito rin? Fujisawa rin?
Sa akin.
Okay.
Ay, ano nga name?
Teka, kuhanan ko lang ito. Ang tagal yun, di pa pala magkakilala.
Magulo, wala.
So mamaya pa hindi pa complete. Ayan. So may mga saba. May mga, yan. Di ba yung mga clover-clover sa atin? So yan. Diba? Yung mga kailangan natin, mga pang fruit salad.
Hindi mo naman, ha?
Ano pa?
Di ba sinabi?
Yung mga hands pork and beans, diba? Ewan ko ilan na ngayon ang pork. <laughs> Para dagdag. At syempre, mga, wala ka mga tayong Alaska.
Pupunta ka, di ba sabi mo may pasok ka?
Oo, hindi, binati ko nung Kala ko may kanton ka eh.
So, kompleto, yan. May mga suka pa, Datu Puti. Datu Puti. May mga munggo-munggo rin. Yan, mga chocolate natin. Mga flat tops, curly tops, head top. <laughs> Biscocho.
Nasa yung iPhone 17 mo.
And yan. And syempre, may mga dilata.
Ipakita mo.
Ayan.
Kaya na, hindi, 17, 16 lang.
Ligo, etc. Syempre, ibang presyo dito.
Eh, kahit 16, sweet 16 pa rin.
Yan. Charang. Wala lang. Naayos ko lang. Kasi ano eh, nag-ibang ilaw.
Yung ganda ng, wow, ganda ng standing niya.
Kumusta ka ba? Ito yung send sa akin lagi ng send ng mga maka-Diyos at mga maka-Diyos, ng mga quotations and everything.
Naku, eh,
Kumusta? Ano mahirap ang buhay? Ang saya-saya mo?
siyempre, plastic. Plastikan lang, no? Ano ka? Papadala ka sa lungkot, ano mangyayari? Tatanda ka, papangit ka pa.
Kaya nga, oo. Ba't yung sinabi mong pangit, Mari, humarap ka sa akin.
Diba,
Ikaw, ah.
blooming na blooming ka.
Wait, teka, bigyan may sakit ka nun, ano?
Wala akong masabi. Wala na, tapos na.
Ah, tapos sa'yo, hindi ba nakaligtas? Cancer ba yun?
Yes, stage 4.
Naligtasan yung stage 4 cancer? Oo.
Sabi ni Lord, papatawarin kita, bigyan kita extension.
Praise the Lord. Oo.
Gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo.
Eh, may nagawa na.
Ay, marami. Nagtatanim kaya ako. Wala na maani. <laughs>
Nagtatanim na siya ng kabutihan. Ay, wag mo na pupunta sa liwanag, okay?
Ay, yes.
Bigyan ko si kuya ng isang kahit pambili ng chocolate.
Wag muna na.
Ikaw, mayaman ka na, alam ko.
Hindi pa, wala nga.
May chicken ka kayo.
Ay, yung isa nating follower eh. Bunso, taga saan ka? Tumahimik ka muna.
Taga-Tacloban, pero Maynila. Ay, kuya!
Ang Tacloban ay sa, di
Dito sa Japan. Japan.
Pabili ng chocolate.
ba Cebu?
Ikaw na bumili ng chocolate.
<laughs>
Chocolate na.
Pasensya ka na. Pangpasalubong niya.
Ang babait ng mga ano.
Maraming ano yan eh. Maraming followers yan eh.
Good.
Thank you, Diyos ko.
O kita mo, blessing.
Ay, payapos.
Diba? Ano mo yan? Announce mo yan. Ilagay mo sa ano yan. Ay!
Oo. Sa totoo lang marami silang ano.
Chocolate. Maraming ano yan eh. Maraming nasasalubong ng
Chocolate,
Oo.
chocolate.
ay.
Sashiburi ne.
Kita mo, lagi kong may ano yan.
Kaya nga, eh, oo. Ikaw pag hindi nagbabago eh.
Lagi kong ginigreet yan.
Hindi ka tumataba, hindi ka pumapayat.
Na? Oy!
No, oo.
Hindi na. Taba pa rin.
Tanong mo kung umiibig na.
Umiibig ka ba?
Uy, kuya, litrato naman.
Ay, yes, mahal.
Kung merong iibig.
Okay. Diyos ko, ganito sila dito, ganito sila
Wala. Inaagaw ko
Walang pag-ibig.
magregalo, lalo pa kung gusto ka nila.
Meron lang love.
Loveless.
Sabi ko sa inyo, ganun talaga sila.
Love. Na lang.
Kaya hindi, ay, loveless ka diyan.
Charito, hindi din.
You look younger in fairness, Mari. Walang charot.
Oh.
Hindi kita nakilala kanina. Nag-slim ang face mo. Ang lapad kaya dati, parang ay.
Ikaw, hindi mo ko pinuri. Si Charito, pinuri mo for the birthday niya.
Hindi, Mari, more than puri, Mari, sinabi kong gumagaling ka na.
At sama mo naman.
Aba, diba?
Oh, bless, bless.
Thank you, Lord.
Thank you, bless God.
Thank you, Lord.
Oo.
One more.
Ah, pag ano naman, mahal.
1, 2, 3.
Okay, so, yun.
Eh, baka luma na nga ito.
Anong tawag sa ganun?
Ito, ate.
Natutuwa sila kapag sila nagbibigay because nararamdaman nila na napapasaya sila siguro or parang sagot kapag sila'y malungkot.
Hindi nga eh. Susunduin ako ni Mary eh.
So, ina-appreciate natin ang sobre yan. And they also appreciate the fun that I give and the asar that I give, the kembot that I give sa pagbibigay ng mga regalo. Nakatuwa na maraming nagmamahal sa'yo.
Wala na, wala akong munang, wala muna.
And of course, si Ophel, si Mekeni, na magbibigay sa atin ng magpapatikim ng kanyang masasarap na luto maya-maya ng konti.
Sa ano, sa January na. Odawara.
Okay, so huwag <laughs> mag-akala, samahan niyo ako sa aking paglafang ng mga pagkain dito sa Mekeni. And for those who wish to have Pinoy products, especially malapit ang magpasko, eto lang, ito yung number ni Ophel.
Sa ano, Yugawara, Strawberry pa.
Number ng Mekeni, tawagan niyo lang siya. Okay?
Taga saan ang te?
Ate, ay pamaniwala sa akin eh.
Okay, so nagbaon siya ng mga pang-grocery niya para sa kanyang mga anak. May mga bata ka pang anak? Wala na.
Wala na, malalaki na.
Mayroon na yung panganay ko, Amerika, Amerika. Nihon no Jitai.
Talaga? Yan, maling.
Tapos yung pangalawa nandyan, Daigaku.
Akin.
Dalawa lang anak mo.
Pero sa akin.
Oo.
Ito siguro paborito nila eh. Tatlong binili mo eh.
Kami sa grocery store kay Ate Opel.
No.
Ayan, hello daw sa mga Oriental Mindoro.
Bumili ako ng ano, maling, kasi masarap.
<laughs>
At saka,
May tabi order po.
Ano pa yan? Arroz caldo. Ayun.
andito po kami sa aming favorite na restaurant na masarap kasi kapampangan.
<laughs> Mekeni!
Meron din take out. Take out po.
May take out din, masarap ang
Ito po.
Ano kang take out mo?
dinuguan niya.
Ay, isip.
Dinuguan.
Order na po kayo.
<laughs> So siya pala ay operahin sa mata kailan?
Order na. Salamat, Ate Opel. Itong buwan, hindi naman opera.
Yung kakaskasin.
Hihigupin siya ng maliit na ano, malambot na gobang.
Iyon ang sabi ng doktor dito.
Yep, dito sa
Ah, okay, okay. So hindi pa na-apektado ng iyong mata?
Pag walang salaming, 40 kalapat. Pag may salaming, tatlong lapad. Ayoko na may salamin.
Ibig sabihin ngayon, walang epekto ang mata mo.
I-sign mo rin dito. Wala naman.
Nakikita mo pa kami ng ayos.
I-sign mo.
Clear na clear.
Ay, hindi. Malabo na.
Charito, kumain ka na ba?
Ayan, parang may padala pa siyang ginagawa. Ako'y ganyan-ganyan noon. Dito lagi ako naghuhulog. So yun, nagpapadala siya sa Pilipinas. Ayan, kaya talaga mga OFW.
Ikaw, Lane, kain ka na ng...
Tuloy ang padala sa Pilipinas. Eh, ang gastos pa dito.
Para hindi
Ang gastos pa dito.
libre na lang kita ng tabi.
Oh, lilibre ka daw niya.
Ay, <laughs> thank you.
Yes.
May tabi hoday. Paano yung tabi hoday? All you can eat or eat all you can. So, it's tabi hoday sa Japan. So, pwede na nating tingnan ang kanyang mga pudang.
La, magulo, magulo, magulo.
So, merong pasta. Okay lang yan kasi may mga kumain na eh.
Yan, oo.
This one is a chicken curry.
Yan, chicken curry.
Medyo mahilig tayo sa curry.
Yes. Ito, ginagawa.
Ah, oh, just my favorite.
Gada, vampira ka.
Ayan. And kaldereta, manok.
Kaldereta. Beef.
Beef.
Ay, nako, yan na. Konti na lang.
And fish. Okay.
Tausi. Sinigang.
And sinigang. Ay! <laughs>
Ah, namiss namin si Robatology.
Yes, thank you.
Namiss namin siya.
<laughs>
Di ba, kuya?
Okay, kain na tayo. Ito naman ay regalo sa akin ni Charito. Siya ang bahala. Nakakatuwa dito talaga. And kinuha natin lahat except yung curry kasi hindi tayo masyadong mahilig sa mga curry-curry. Pero titikman din natin mamaya.
Ah, kain na tayo.
Ayan, so itadakimasu. Sinigang nga ba?
Ano na lang?
Sinigang nga.
Oo,
Kain, mamaya tayo magkwentuhan na. Kakain muna ako. Sarap din ang dinuguan niya.
Bigyan kita 20.
Kuya, bye-bye. See you again.
Ay, bye-bye, mahal. Thank you. <laughs> Inuupakan ko ng mga blessings galing sa iyo.
Bye-bye din. Blessing, blessing.
<laughs>
Pagbalik mo ulit, dito rin po tayo magkita kailangan.
Ah, yes, oo, okay.
Ne?
Ipapasabi ko agad kay Otel.
Okay, bye-bye po.
Okay. Ingat, mahal.
Okay, andyan na yung anak ko. Sige na, bye-bye na.
Thank you, thank you. Naghihintay daw ang anak niya.
Yes, oo, bye-bye.
Salamat po.
Ingat.
Salamat!
Ano na nabili mo? Namili.
Picture tayo. Ano? Ay, the diabetic, ano niya.
Thank you.
Happy, happy birthday! More birthday to come. Then bless.
Happy birthday! Ganito ang hawak natin, di ba? Sa mga bagong sumusubaybay. Kasi pag ganyan eh, meron tayo essential tremor, ayan ah.
Doon kaya tayo. Dito mas.
Kita rin ka. Ayun. Kasi pag itong hawak natin, matibay.
Kumadre, mag-picture tayo.
Tayo, wala pa ba tayo?
Bye, bye, bye.
Masaya ba talaga ang mga Pinoy dito sa abroad? Alam na sa Japan? Pagkanto natin maya-maya yan, okay?
Hi. So yun, napasyalan natin si Mekeni na naging malaking bahagi sa ating pag-stay dito sa Japan sa loob ng 12 taon. Kasi halos sa kanya talaga tayo na eh. Sa kanya talaga halos matambay. Marami tayong mga na-meet na mga bagong kaibigan, yung mga Pinoy food. Doon tayo nakakatikim. Doon nag-meet up mga Pinoys, may mga events. Naging bahagi na rin tayo ng kanilang mga Christmas party, etc., etc., etc. So, nakakatuwang hanggang ngayon ay nagtitinda pa rin o nagbi-business pa rin si Maring Ophel. So, kahit feel ko ay kaya naman nilang mabuhay ng maayos at masagana sa Pilipinas, and dito pa rin siya. Siguro nga kaya hindi umuwi yung iba because there is an innate happiness and contentment. And nai-enjoy talaga nila yung pagtira nila dito sa Japan. Kahit ako naman, iniwanan ko ang Japan dahil gusto ko nang magsimula ng panibagong chapter sa Pilipinas. Pero ramdam niyo naman eh na talagang iba. Iba yung saya at essence ng naging buhay ko dito. Ang dami mga Pinoys ang tuloy pa rin ang kayod. Yung iba nga siguro dito na aabutin ang kanilang huling hininga. Hindi ko lang kung magkakarinigan tayo kasi nandito tayo sa second floor ng Eki ng train station. Yung nagbigay sa atin kanina ng pambiling tsokolate, kayod pa rin sa trabaho yun. Yung mga nandun kanina, kanya-kanyang kayod doon, di ba? May nagmamanicure, pedicure pa nga. Yung nabigay sa atin ng tsokolate. Sigurado ako na walang humpay ang pagtatrabaho nun para maging maayos ang buhay niya. Kung babalik sa Pilipinas, hindi ko natanong siya kung may asawa siya nga po, nandito na ba siya or uuwi pa sa Pilipinas. Pero whatever, na-touch talaga ako dahil nakuha pa niya mag-share ng kanyang blessing sa akin. Maraming Pilipina ang dito na tumatanda. Hindi lang sa Japan, kundi yung sa abroad. Mahihirap ang trabaho. Yung iba nasa mga factory. Yung iba nasa Kimba ba yun? Yung mga paggigiba ng bahay. Yung iba nasa farm. Ayan. So it's 4:30. Dati 5 o'clock ito, pero ngayon 4:30 na kasi mas maagang gumabi. Ito yung pagpukaw. Ano man tawag doon? Pagpapaalaala sa lahat na gumagabi na. So magsiuwi na kayo. <laughs> Parang ganun. May meron konti madilim na to, mga 10 minutes from now, madilim na yan. Ang alas 5 rito, super dilim na pag ganito mga panahon. Tapusin lang natin na kasi gusto-gusto ko siya marinig. It is music to my ears.
Dati naman hindi, ngayon music na. Kasi nga, miss ko ang buhay dito. <laughs> So balik tayo dun sa buhay ng mga Pilipino at Pilipina dito. Sa man panig ng mundo na nahirapan sa trabaho, hindi makauwi kasi may mga utang-utang pa. Iba may mga ginagastusan pa may sakit. Yung iba ay hindi na maiwan ng pamilya kasi nandun na yung mga nag-aasawa na nagkaapo sa ibang bansa. So ano man gusto nilang umuwi na dahil gusto nilang mawala sa mundo na kasama yung mga pamilya, mga dating kaibigan, mga dating kaklase, mga ganun. Hindi na magawa. So marami nabubuhay sa lungkot. Masaya sa panlabas pero malungkot inside, deep inside. Na parang may kulang. Mga ganun. Kaya sana naman, huwag na natin pakialaman ang buhay ng mga nandito sa abroad na nagtatrabaho at nakakatulong sa ekonomiya. Dahil lamang nakita natin na may bagong bag. Dahil lang nakita natin na nag-travel. Dahil nakita lang natin na may kasama mga friends nagkakasayahan sa isang bonggang restaurant. Or bonggang-bonggang OOTD every time na makikita mo sa Facebook. Na para bang nagbigay kayo para siya makabili. Walang ganun. Yung iba ay parang ano yan, ay parang panlaban sa kalungkutan, panlaban sa stress, nang hindi man ang aagrabyado ng iba. Sariling kayod. Bihirang-bihira ay nabubuhay dahil sa umutang ng umutang dito, umutang ng umutang doon. Bibihira yun. Sa pangkalahatan, marami pa rin talagang kumakayod para maibigay sa sarili yung gusto. Nakakapagbigay sa pamilya yung sarili. Latiti. Diba? Tapos paglatiti naman hindi makaayos, at mukhang dugyot at tsakarat, chararat, galit pa rin kayo. Tapos sabihin nyo, hindi mag-ayos-ayos. Ayan, ayan. Ay, nako. Lahat ay mawawala sa mundo, magbago-bago na kayo. Kung nagfe-flex ng magagandang, ano nila, magagandang status sa buhay, pabayaan na ninyo. Kung may konting inggit, hindi pa nawawala minsan yan eh. Kahit ako, aminado ko minsan na sana naging ano rin ako. Sana napapunta rin ako sa PBB. <laughs> Sa totoo lang dream ko mapapunta sa PBB. Pero hindi na. Hindi na mangyayari yun. That's why, merong kakaibang inggit, alam mo yon, na hindi ka man naghahangad ng masama sa mga nakasali. Yung naiinggit ka dahil gusto mo din sana maranasan yun. Di ba iba-iba naman ang level ng inggit?
Ay dito kasi, yung inggit ng iba ay may pagdadasal na ako, sana naman ay maano yan ako, sana naman ay wag nang kumita ako, sana naman mapauwi na sa Pilipinas ako, sana naman wag makakuha ng jowa. <laughs> Di ba mga ganun yung inggit type ng iba sa inyo? Okay, so pabayaan natin sila. Kung mangingialaman tayo, ay di patago na lang. Kaya lang may stress ka naman kasi di mo mailabas. <laughs> Kaya wag na lang. Magmahalan na lang. Magmahalan at mag-wish ng maganda, lalong-lalo na sa mga kaibigan. Kung nakaabot man ng bonggang tagumpay na hindi natin naranasan, i-wish na lang natin ng bongga pa more. At sana mag-wish na lang din tayo para sa ating sarili na sana ay maging maayos ang ating buhay. Hindi magiging maayos ang buhay ng bawat isa sa atin kapag naghahangad tayo ng kasamaan sa iba. Tandaan niyo yan. Kimakukurot ko eh. <laughs>